Hi guys!
Hi guys!
So for today's video, ang mami ay magpapafoot spa sa amin.
Yes!
Yan, ito guys yung mga ingredients niya. Yan, meron tayong mga lotion. Ito, for free, para daw matanggal ang stress ng aming mami.
Yeah, stress na kasi ako sa aking tatlong Maria eh.
Foot lotion. Foot spray. So guys, let's start na. Kanina pa naghihintay ang mami.
Inip na inip na ako.
Hindi pa, binaba.
Bakasyon naman eh, makatikim naman ng footspa ng aking mga anak at para mawala ang stress. Yan. So, yan.
Ibababad ng ilang minutes?
5 to 10.
5 to 10 minutes.
So, binabad po nila ang aking paa ng 5 to 10 minutes. Anong lahok ba nito?
Foot soap.
Ito guys, ito siya.
Nilahat niya na.
Foot soap.
Hindi.
Ilan niya? Kalahati?
10 ml lang nilalagay.
Kate.
10 ml. So, hindi pala nilahat ito. O, konti lang.
Hindi, bawal talaga lahatin.
Madami pa. Binili namin siya guys sa Watson.
Yeah, sa Watson nila binili. Actually, sila din ang bumili nito para daw naman
Mami, hindi na namin.
pa-Mother's Day nila sa akin nung nakaraang Mother's Day.
Pwede namang ano yun, 10 minutes. Pwede na yun.
Yeah. Ano ba ang ano sa akin?
Ayo. Ate.
Magpuput pa.
Ito, the one and only.
Ang Ate Tricia. Okay, isabihin yung ano.
So guys, ipo-foot spa na siya ng ate.
Yan, ah. Dapat ning may ano yan. Yung ano, lotion.
Wala nga daw sabi.
Ang alam ko nilalagyan ng
Yan guys, inaano na siya ng ate. Tawag dyan.
pinuputs, ano, yung kinakaskas ng ano.
Lalagay ko sa paa niya.
Eh guys, first time lang ng mga anak ko mag footspa kaya hindi pa nila alam ang mga dapat gawin. Trial lang naman po ito. First time lang mag footspa dahil nakapagpa-footspa na ako sa doon sa anong bayan? Reyes. Eh, ngayon naman sa bahay na lang. So, yan po.
Masakit.
Hindi.
Yan, tingin nga.
Ang alam ko dyan, may patungan ang paa ko para hindi ngalay.
Hindi ko.
Oh, go, sabi niyo.
Kainit.
<laughs> Kakani.
Ako po, nakakakiliti.
Oo, eh.
Aray ko, ngalay na, walang patungan.
Nagbago na agad ang...
Dapat ay may patungan ako.
So,
Aw, pagka,
Oo, eh. Aray, patong nyo din muna.
nakaw, paano ba? Ay, yung upuan.
Talay na, Disney Princess.
tikisin for the vlog, Kawander.
Ngalay na.
<laughs> Commander. Kunyari, nakikiliti kayo.
Ang kunwari, sadya man ako nakikiliti.
Kunyari. <laughs> Commander.
Aray ko, ngalay na ang,
Kawander, nakikiliti ako.
Kamukha ng mama.
ngalay na ay.
Para si Kawander ni.
Ah. Hindi Ini, para maalis ang dry skin.
Sabi, kala ko ba nakikiliti?
Ay, tinitiis ko na lang kiliti.
Baka kasi masaktan kayo. Baka masaktan kayo. Baka dumugo na.
Yan, ako na po ang humawak ng camera.
POV.
So, yan po ang aking panganay.
Ngalay na, mother.
At ako po daw ay kanilang ipopots pa dahil ako, request.
We, nag-request eh.
Sa totoo lang po, request ko nga iyon.
Nag-request.
Dahil 1 month po kaming may bakasyon at pagkatapos nun ay pasukan na naman.
Here.
So, pampaalis lang ng stress.
Saan ito ilalagay?
Tama ba to sa lahat ng paa?
Saan ilalagay?
Iniikot?
Saan ito ilalagay?
Kaya naman ito ay napag-isipan kong
Diyan, sa may ano, pinaka-heels.
Oh, tama ba?
magpa-foot spa.
Diyan mo ano yun sa
Yan.
Dito?
pinaka-heels.
Dini, dini, ayan, dini. Yan.
Pinakasakong.
Ay, baka matapon, dini.
Teka, alisin mo na.
Yan. Yan na po. Aray ko po. Ayan, pagkangalay ah.
Teka, wait
May ano ba?
Mataas ang, yan.
lang.
Yun.
Tama ba?
Atras pa na kaunti. Isip pa doon para hindi ako ngalay. Hindi, banda roon. Yan.
Pero mo kong pang-scrub.
So,
More.
Teka, teka.
hi muna.
Yung sa ano kaya?
Hi guys.
Hi guys!
Ano masasabi niyo sa, ano, sa ginagawa niyong pagpuputs pa sa mami?
Ko alam kung tama to. Hindi ko
Happy ba naman?
Oh yes.
Siyempre, happy sila ako nagagawa eh.
Ay.
Patok na patok ang labi eh. <laughs> Dinaig pa mama. Masarap ba daw?
Papula ba?
Wala ba naaalis na libag?
Wala naman po.
Dapat may naaalis na dry skin eh.
Meron na nga eh. Nag-iba na nga ang kulay eh.
Tanda ko nang itanggal yung mga dry skin.
Lagyan mo sabon. Yun ang lagyan mo, scrub.
Scrub.
Baka ano, tutuyuin bago lagyan ng foot scrub.
Ano ba? Search mo na sa ano.
Parang sabon. Hindi, yan.
Ano ba ito? Pang sakong lang, mami?
Oo, sakong, sa lahat.
O pang lahat?
Pot eh. Eh, di ba pag sinabi bang pot ay sakong laan, di yung buong
Basta yun ang ano.
Eh, di ba doon mas madaming makalyo?
paa.
Hindi, try mo kaya ang ano.
Baka masakit. Di ba masakit?
Yan. Hindi naman.
Patry nga sa akin.
Nakikiliti nga lang ako. Ouch!
Kala mo iniingro na eh. Tinatanggal na ng ingron.
Yan. Pati mga paa.
Tignan mo ako, mami. Ha? Tignan mo sa ilalim.
Actually guys, talagang medyo <laughs> pag nasa bahay walang pahinga, maglalaba, maglilinis, hanggang tanghali na, wala naman tubig kung lagi ang gripo.
Ano meron? Pangit pa or... Charot. Go pa. Tama na, tama na. Tama na. Dumi. Yung kabila naman. Sinong maghihilot?
Kaya,
Si Tiri.
magkano ang pots pa ngayon sa parlor? Baka mga 300, 500 na, oh.
5. 5.
Ito 200, 300 pesos.
Hindi, 200 plus lang yan.
300. Magti 300.
259.
Oh, di sa bahay pa.
Tsaka natututo pa ang mga bata mag-foot spa.
Lagyan na natin ng foot spray.
Hindi lahat pupunta ka sa parlor kasi magastos.
Masakit ba, mami?
Pwede namang mag-DIY.
Wala siyang amoy. Parang wala na.
Yan.
Wala naman ata natatanggal eh. Meron.
Meron makapal na ang aking ano eh.
Diba?
Kalyo eh. Hanggang tagilira, makapal ang kalyo niya. Yung tagilira. Yung ilalim, tsaka yung ano. Ses,
Hi guys! Subscribe to my mommy's YouTube channel.
naalala mo yung YouTube channel na hack? Ang dami ng video eh. Hindi na na-recover.
Pahingi ako ng scrub. Sabi mo tama na, tapos magpapalagay pa.
Sa kabilang paa.
Ano nga pangalan mo, Neng? Ano pangalan mo, yung busa?
Princess Rapas.
Pakilala ka sa aking ano.
Ako po si Princess Ann Rapas, anak ni Mama Raquel Rapas.
Mama Raquel, ano, mami.
<laughs> Mama. Bakit ba mama tawag mo?
Ah, yung isa naman, hi muna.
May mami kami lahat.
Ah, hi muna to my vlog.
Ikaw daw.
Oh, yan.
Kilala na nila ako mother ko.
Anong pangalan mo naman?
Ako si Patricia. <laughs> Patricia, the panganay.
Si Patricia da Panganay. At yung bunso, ay padalwa.
Ate, tawag ka.
Ah.
Team Green kami. Kayo Team Red.
Parang okay naman.
Neng, lagyan mo kaya ng ring light para maliwanag.
<laughs> Okay na. Parang okay na ito, eh.
Naalis ba ang libag?
Hindi ko alam. Wala naman.
Pati ibabaw, kasama yun.
Dapat siguro tinutuyo muna. Pati baba.
Yan. Ah, say hi to my vlog. Ito na.
Pakilala ka daw.
Hi guys!
Ikaw si Irish Ann Rapas.
I'm Irish Rapas, anak ni Mama Raquel.
Ay,
Mama Raquel eh.
<laughs> Ni Kaplantita Raquel.
Mami. Yan po ang aking tatlong basher. Opo.
<laughs> Top bash.
Number 1 basher ko po sila.
Tabunan mo na. Tapos na ba?
O, ikaw naman.
Pero number 1 supporter din.
Hindi na yan. Oh, hilutin mo pa yan.
Foot scrub.
Yan.
Pagkatapos ng foot scrub, hindi, yung wag mo nang gamitan ng stone.
Lagi po akong inaasar ng aking mga anak.
Ikaw naman. Siya naman daw.
Tuyan mo ng konti.
Ah, yan.
Tuyan mo, sis. Okay na to, hindi na to kailangan.
Yan guys.
Ikaw, sis. Name.
Tapos na daw scrub. Wala naman yata na alis na libag.
Meron yan.
Andiyan na, Daddy.
So, imamassage naman ng aking anak.
Ate Irish, massage.
Yan, tagisa, taga-massage.
Ha? Tagal na ko tikman.
Scrub.
Scrub lang siya, ganito-ganito lang.
Scrub lang, i-scrub.
Hindi, wala sinabing imamassage.
Hindi. Hindi, pinanood ko sa TikTok eh.
Para maalis yung ano, hanggang din na.
May mga ano-ano kasi siya, maliliit na ano.
Yan, Lagyan nyo ng ano.
What's this?
Tapos, lotion.
Yeah, pati mga dali-daliri, yung mga, yan.
Mami, ano naman pinapakita niyo? Diyos ko!
Excuse me.
<laughs> Tama pinapakita na mami.
Enjoy ba naman kayo sa pagpuputs pa sa mami?
Opo.
Yung totoo.
Opo. Ito ba? Ito nalagay mo?
May kapalit daw.
Love, sadyang love nyo ako'y pinagaganda.
May kapalit eh.
Ano?
Pala naman, may kapalit na naman. Tsak na ito ay uungot na
Ano?
Wala naman ako sinasabi.
naman. Wala naman pala sinasabi ito.
Ice cream daw. Sa lamig na ng panahon.
Lamig na eh.
Sa lamig na, umulan nga. Guys, umulan dito sa amin. Yan. Teka, ingalay ako eh. Teka, din eh.
Okay na yan.
Okay na.
Teka, eh.
Tapos na, mami.
Minamassage yan.
Oo, minamassage yan.
Hindi.
Lotion yon.
Minamassage.
Sa lotion.
Oh, lotion. Massage mo.
Wait lang, pati.